Lagay limang daang piso. Pagka kung sa dyan bumibili ka, kung talaga matapos na ang limang daang piso lang, talaga umaw.
So, talaga ako'y inubusan mo na.
seventy-seven.
Ala, basta yung seventy-seven.
Tapos para pagbigyan mo. Limang daang piso.
Miskin na yan, eh, na huwag na.
Ha?
Ako na ang gagasto.
Ayaw talaga.
Kuya, tatlong daang piso ha. Aray, sampay muna sa iyo.
<laughs>
Hindi na natin kita.
Sige na. Binigay na.
Kain ang hinihingi ka.
Ayaw magkakapira, ako kakain.
<laughs>
Ano dito?
Aba? Kaya kayo na magsigurado sa inyong pera.
Hinihingi pagkain ng dalawang daang piso.
Kayo na nga magsigurado.
Isang daang piso, hindi pipili.
Hindi na.
Sige na. Nabili na sa iyo, boss? Magkano pa nabi? sixty-six five. Pang patining na baka. Nabili na ito ng sixty-six five ba? Nabili na. Pang uh, alaga pa. Magandang umaga mga Talongs T V. Nandito na tayo ngayon sa Padre Garcia, Batangas. Araw po ng Biyernes, uh, May uh, sixteen, twenty twenty-five. Kung mapapansin niyo po, naparami na ng mga binibentang baka dito, mga mga patabain. Tayo po ay mag-update ulit ng mga patabaing baka at mga ganadori. Kaya samahan niyo ako sa ating video sa araw ito dito sa Padre Garcia, Batangas. Ito ang pinakamalaking baka nakita ng ngayon. No?
Maganda pa rin.
May lapad ng baka. Maganda naman, malambi, mahaba, matalaw. Yan o. Ganda ng pagkakatawa niya. Pampatining, pang dumaliin. Kuya, magkano pang hiningi mo sa baka mo ito?
sixty-three five, sixty-three five, Kuya Gasoy.
Magkano?
sixty-three.
one two five. one twenty-five thousand daw po ito. Babawasan pa naman po. Babawasan. May bawas pa. May bawas pa. Saan galing po ito baka niyo?
Batangas.
Ah, Batangas. Batangas City. Ang laki ano. Parang wala pa bungi, kuya. O, bagong sisibol na ulit yun. Yan. Laking baka. Ito ang pinakamalaki ngayon dumating na baka dito ngayon. Binebenta pa. Ha! Ganda naman pagkabaka eh.
Vulcan line. Anak ni Vulcan.
Anak ni Vulcan. Quality. Ganda oh. Maiksi ang uso. Magandang gamitin ganador.
Ang lalaki.
Usong kalabaw. Maiksi ang uso. Quality. Ganda ng pagkabaka. Magandang gamitin materialis. Boss.
Quality.
Magkano boss dyan dyan ang binibigay men?
Patong lang sa
Patong sa seventy thousand daw ito. Ganda yun. Quality pagkabaka. Brahman ito, Brahman ano? Brahman ang lahi. Yan na, magandang umaga mga Talongs T V. Araw po ng uh, Biyernes, uh, May sixteen, twenty twenty-five. Napakarami na po ng mga binibenta mga baka dito ngayon. Padagsana naman ng mga baka yan si boss. Patong daw sa eighty itong dalawa.
Ah, may uh, baka si Kenoli dito ang binebenta. Kenoli, parang ito ay isang taon pa lang ah. Bata pa, no? May isang taon na kaya ito? May isang taon naman ah. Yan. Balagbagay na siya. Indo Brahman na lahi. Double ear. Magkano ang hiningi mo dito?
eighty-five pa po.
eighty-five thousand babawasan. eighty-five thousand ang halaga babawasan. Ah, uh, Indo Brahman na lahi. Mga lahi ng uh, Calatagan. Binebenta pa rin kay Noli ng eighty-five babo ay eighty thousand babawasan. Binebenta pa. May uh, dalawa si boss dito Indo Brahman. Lapad ng tengan tong isa. Magkano ang hinihingi dito?
ninety-eight.
ninety-eight. Partidahan na yan bawat isa. Ah, ito. Mas mababa.
one hundred
Ah, itong isa. Ba't mas mahal yung mas maliit sa lahi niya? Ah, mas malaki pala itong isa. Ito daw isa ay one hundred five. Ito naman ay ninety-eight. Yan. Tingnan natin yung mga hulihan nila. Yung mga binibenta pa nila, bossing. Mga, mga binibenta pa. Boss, good morning. May baka si boss dito nga. Ito yung Indo Brahman din ang lahi, ano? Indo Brahman ang lahi. Magkano ang hinihingi mo dito?
ninety-five.
ninety-five thousand. Kaya natin. Punta natin. Asking price daw dito ay ninety-five thousand asking price. Binibenta pa ni boss. Yan. Ah, uh, malapad ang katawan niya. Mahaba. Binibenta pa.
Ano, bibigay yun eh. Doon na lang sa meter.
Ah.
Nakalugi ako.
Alin kuya ang tinatawaran ni kuya? Ayan, magkano ang tawa?
Eh, mamaya babalikan niya. Paipis-ipis yan.
Magkano ang tawad sa inyo?
Balik-balik.
Magkano ang tawad sa inyo?
Ipis bilingin yan.
Hmm.
Tawad.
Um, magkano ang presyo sana?
Magkano chinta.
Ah, may kita eighty.
Di balik ko.
Ito daw pala ang tinatawaran. Malaking baka. Maganda naman eh. Ah, may kita eighty daw ang halaga nito. seventy-seven ang tawad. Ayan.
Kaya may hawak.
Ganda naman ng pagkabaka nito eh. Quality niya si boss. Ganda pa patining. Malaking baka. Binibenta pa. Ito, malaki. Eh. Ganda ng pagkabaka.
Hindi siya ng kuya na.
Tayo tanong po ganito kalaki, magkano yung presyo nyo? ninety-seven. Ah, kaya pala malaki-malaki din ang halaga. Yan, laking baka. ninety-seven, asking price. Pero sa quality naman ito, ito yung pagtutubuan, mabit sa halaga at malaki siya, malapad. Mahaba ang pagkabaka, mataas din. Pati yung huli niya maganda. Oh. ninety-seven daw asking price.
Ano mo? Sige, picture.
Oo, talaga siya sabi ko, ako na nagbawas.
Malaking galing naman na rin na ito ito sa Sige na mabigit pa yung
Huwag mo galing sa siyempre siya. Para
<laughs>
Pindutin mo nga diyan. Tutulungan na natin ito.
mali-mali din ito.
Oo, patama para sa Pare Maria.
seventy-eight five na. Binibigay na ito. seventy-eight five na binibigay. May baka pa si Boss J R dito. Ito daw yung kahapon na dadalhin sana sa Sariaya. Magkano ang hinahalaga sana dito?
Mahigit eighty.
Mahigit na eighty.
eighty-two five halaga.
eighty-two five. eighty-two five daw. Binibenta pa.
Kano ito yan, ay?
Pwede may babawasan, kuya.
Five.
Ayun na.
Ngipin. Ah, dila pala tinignan ni Kuya.
Nakain, kuya, hindi ka mapano. Kaya mo pa kain yan.
Ayan.
Ano pa eh?
Pwede magsabi.
Hindi, kuya. Wala akong masamang magsabi.
Bawasan na konti. Sa kita.
Yan. Bawas daw sa eighty. Konti bawas sa eighty. Si Kuya, ba para matagal lang magbabaka? <clears throat> Kaya bakit nyo hinihila yung ano baka?
Ako may... Yan magkano ara?
Okay pala.
Eighty na kuya, walang eighty-five.
Bawasan na na konti. Sa kita.
Patungan mo na ng konti para tayo. Oh, eighty-two five na lang, sige. Sige, paikot.
Hindi ito pwede.
Tayo, ayos ka.
Bawasan na konti.
Bawas daw.
Para sobra sa libo.
Bawasan daw ng konti.
Yung point. Pakita mo kulay. Ayan ang kulay. Yung point.
Okay na. Wait.
Go na kuya. eighty-two five, ibigay ko sa iyo.
Bawasan na konti.
Patungan mo natin, hindi na tayo magtagal. Tayo, kilala po na
Wala, ay di ka na may ako kilala mo rito mo.
Kaya nga po, tayo naman po hindi nga ngayon nagbibilihan.
<laughs>
Hindi ang akin yung may konti kita pwede na. eighty-two five o eighty-one five bibigay ko sa iyo para lang tayo gabili.
Kuya, kahit bata yung pag-alam hindi yan.
Kuya, binawasan ko din na kuya. Alam mo mga bata kanina pa kuya pala.
Kahit bata yung pag-alam hindi yan.
Hindi ko naman sinisingil. Ay, dalhin mo muna.
Ala. Mahirap yun.
Daw ba? Kung sa dyan makikita niya, parang nakalakila ako na.
Basta may pamasahe, dalawa libo lang ako pamasahe.
Wala.
Tama, seventy-eight na mo.
Yan. Wala ka na boss, kaya ko ako. Kaya wala na.
Doble siyete.
Una mo na lang, kaya maubos.
<laughs> Doble siyete ang tawad.
Ay, nyo nga isang bayad eh. Isang bayad din doon na. Walang pitong po. Kaya, sa wala.
Yan, doble siyete ang tawad.
Wala tao. Wala na
Kahit limandaan lang higit mo.
Kaya
Hanggang magkano lang sasagot mo?
seventy-eight.
Ala, ala. Basta magkaibigan, hindi, magkaibigan tayo. Hindi ko chita ng dagi.
seventy-eight.
Magkapal ka maging chita.
Aba,
Chita isang na panalo tawad.
Ay, isang libo na diferensya nila. seventy-seven. seventy-eight.
pag hindi mo binigay yung dahil.
seventy-seven ang tawad.
Bigay! At ari baka rin mga kuko.
Oh, City Media.
Kayo mag-isip na. Jimmy Boy.
Lagi limang daang pisaw. Pagkakasip ko sa dyan, bibili ka. Kung talaga matapos lang, limang daang piso lang.
Talaga ako'y inubusan mo na.
Talaga, wow.
seventy-seven.
Ala, basta yung seventy-seven.
Limang daang piso.
Miskin na yan, eh, no, huwag na.
Ha?
Ako na gagastos.
Ayaw talaga.
Kuya, tatlong daang piso ha. Aray, sampay mo na sa iyo.
<laughs>
Hindi na namin kita.
Okay na. Binigay na.
Oh. Hindi, ayaw ko.
Dalawang daan.
seven seven na.
Pagkain.
Ha?
Pagkain ang hinihingi ka.
Ayaw magkakapira, ako kakain.
<laughs>
Ano dito?
Aba? Kaya kayo na magsigurado sa inyong pera.
Hinihingi pagkain ng dalawang daan piso.
Kayo na nga magsigurado.
Isang daang piso, hindi pipili.
Hindi na.
Sige na. Binigay na. Nakadalo si Kuya. seventy-seven nakuha itong bakang ito. Ayan. seventy-seven na ibigay sa tawad. Kasundo na. Nabili na seventy-seven, doble siyete. Kasundo sa bakang ito. Ay. Magkano rin nakuha sa inyo yan?
eighty-two.
eighty-two thousand. Yan, nabili din pala to. eighty-two thousand nabili na. Ay, bossing. Ay, ito pa yung taga...
Oo, oh,
Oo.
A G R.
Oo nga. Kayo po. Kayo po nakabili ko yan ito? Magkano din pinagkasunduan?
eighty-one.
eighty-one. Yung nabili ito, eighty-one.
Mamaya panonoorin lang ito lima man.
Ah, saan pa dala nito sa Ibaan?
Sa San Jose.
San Jose. Malayo-layo pala San Jose. Pang ila, kayo po ang mag-aalaga at papaiwi?
Ako na.
Ay, mga ilang buwan alaga?
Ari mga hanggang apat lang.
Apat lang, mabilisan ano.
Pero pagka talagang kita kong may ilalaki pa, hindi patatagalin ko na.
Ilalaki pa. Ah, yun naman pala. Ipapapali kuya. Yan, eighty-one nabili na.
Alagaan.
Nakuha din agad yung tinatawaran ni yun yung kaninang pinapanood natin. Pandumaliin pala ito, apat na buong alaga lang din. Kuya, kayo po may mga baka din sa inyo? Ah, uh, ayos naman kung talagang ah, mga paiwi lang din.
Mga paiwi.
Mamarami pala si Kuya paiwi. Yan, nabili ito.
Ay, akin na rin.
Si Kuya na mag-aalaga.
Eh, alagaan na rin oh.
Ah, siya na mag-aalaga.
Oh, San Jose.
Hmm, San Jose. May baka si Boss Jan Jan dito, patining. Yan o. Magkano ang presyo nito baka mo?
Binibigay sixty-four.
sixty-four thousand. Yan, sixty-four thousand daw to. Patining na baka. May bawas pa naman, boss. Pabawasan.
Bawasan pa.
Babawasan pa.
Tubo ang kapital eh. Di may tubo konti bibigay na.
Oo. Pag may tutubo daw konti, bibigay na. Yan, binibenta pa ni bossing. Baka si boss dito pang patining.
Hindi siya kalakihan. Tay, magkano baka mo ganyan? Pa ah, sige, kuya pala to. Patong daw sa sixty-five thousand. Yan na. Patong sa sixty-five thousand, binebenta pa. Pampatining na baka. Yan na. Kaya nabili na rito malaking bakang ito. Palitan ng panahat ng tali. Ayaw sumama. Ah. Ayaw sumama. Ah. Yan. Yan. Boss, kayo nakabili, boss? Magkano nakuha? seventy-five thousand. Nabili na rin. seventy-five thousand. Ganda ng pagkabakaw. Nabili niya. Ah. Ah, shoutout kay boss. Nakabili na kayo?
Ito,
Ah, ito nabili niya. Kay boss galing.
halagang sais otso.
sixty-eight. Ah.
Bili namin.
Saan po ang dala nito, bossing?
Ah, Lipa sa Tangway.
Sa Tangway. Kayo po mag-aalaga, papaiwi?
Paiwi.
Paiwi. Yan. Maganda naman ang pagkabaka niya. Sabi ko po, ito ilang buwan yung plano ng event bang ilagaan?
Mga eight months yan.
eight months lang. Oo. Abot pa December ano? Ay, hindi. Lalampas.
Lampas lang.
Lampas sa December.
Depende, depende sa alaga ng mga mag-alaga.
Ilalaki Ah, mm,
Pero sa tingin ko, ano, kailangan eh.
alanganin pa.
Baga sa manok, stag pa.
Oo. Kumbaga may ilalaki pa siya. Hindi pa sa hindi pa masyado tataba ng gusto, no? May talaki pa ang pagkabaka. Parang bata pa nga po, no? Yan si Sir. Nabili na to? Nabili nila, bossing. Titingnan yung ngipin. Yan, may bungay na. May bungay na po. May isa pa daw ang bungay. Bago sibol daw. Magkano din nakuha? Nakuha? Kasundo na po ba? seventy. seventy. Ah, isa pala. Nabili na daw ng seventy thousand. Pampatining na baka. Nabili na. Yan, dala na. Ito. Magandang umaga, bossing. Mga balagbaging baka. Magkano mga presyo ng mga ganitong baka niya? sixty-five. Babawasan! Babawasan! Babawasan. Partida sixty-five thousand daw to. Mga babawasan. Mga bakang norte. Yung mga binibenta pa nila, bossing. Mga alagay yung baka. Kanina, mag-shoutout. Sige. Yan. Benta. Magkano ang ganitong baka mo? fifty-five. Ah, seventy-five. seventy-five pala. Yan ang papati na baka. seventy-five thousand daw inalaga niya.